Babae. Babae. Sumalpok.
Mami, may tama yung ano, di ba? Dapat tinakpan na lang ba?
Kawawa. Sumalpok doon sa may ano, poste. <clears throat> Grabe. Baka buhay pa. Malay mo nakatulog. <clears throat> Kaya pala nagtaka ako, aga-aga may ano eh. May checkpoint. Dito yun eh. Sumalpok sa poste. Yun yung motor. Wasak talaga. Talaga. Grabe.
Aerox. Sana buhay pa yung ano, driver.